Sa gitna ng magulong kalye ng Maynila noong ika nineteen na siglo, isang babaeng Pilipina ang nagngangalang Josefa Escoda ay nagsimulang maglakbay na magbabago sa kasaysayan ng bansa. Humarap si Josefa sa Espanyol na gobernador. Ang kanyang mga mata ay nagniningning ng determinasyon habang ipinapahayag niya ang kanyang hangarin na itatag ang unang paaralan para sa mga kababaihang Pilipino. Sa kabila ng maraming hadlang, binuksan ni Josefa ang pintuan ng karunungan para sa mga kababaihan na nagbibigay sa kanilang kakayahang magbasa, magsulat at mag-aral ng agham at matematika. Ang kanyang pangarap ay naging katotohanan na mag-graduate ang unang batch ng mga babaeng edukado na nagbibigay daan sa bagong era ng pag-unlad para sa mga kababaihang Pilipino. Hindi tumigil si Josefa sa edukasyon lamang. Pinangunahan niya ang kilusan para sa karapatan ng mga kababaihan na bumoto na nag-udyok ng malaking pagbabago sa lipunang Pilipino. Ang pamana ni Josefa Escoda ay nananatiling buhay hanggang ngayon na nagsisilbing inspirasyon sa mga susunod na henerasyon ng mga kababaihang Pilipino na mangarap ng malaki at lumaban para sa kanilang mga karapatan. Sa bawat batang babaeng Pilipina na tumitingala sa kanyang kwento, ang diwa ni Josefa ay nabubuhay muli na nagpapatuloy sa walang hanggang laban para sa kalayaan at pagkakapantay-pantay.